So guys, magandang hapon, magandang gabi, gabi na pala. Gabi na pala dito sa anong lugar to? Parang mahaba. Mahabang parang pala. <laughs> Andito kami sa ano, parang mahabang parang. Ayan, binaliktad lang yung parang mahaba.
Oh, ibig sabihin, Maikli lang pala.
Ayan. Sakop pa rin siya ng ano, Bulacan, guys. Ayan, kasama ko. Ayan, si Ma'am T. Nakisilong kami sa ano dito. Buti may ano dito. May waiting shed. Pilahan ng tricycle. Kantong-kanto, yan yung pinasukan namin.
Sakto talaga yung sinabi ko. Sa labasan na tayo magkape.
Ayan.
Kaya naman din nagkuha din.
Pagkatapos namin mag ano, solve kasi yung isang sidecar namin sa araw na ito. Ay hinatid namin dito sa ano, buyer namin. Ngayon, naabutan kami ng ulan kaya nakisilong kami. At kasama naman natin ang aming service. Ayan, ang aming YTX. Ayan, ang YTX po namin na minsan mabigat ang kanyang dinadala. <laughs> May sidecar. Pagdating ng kinabukasan ng sa makalawa ay magaan na naman ang kanyang dinadala kasi nakasingle na naman siya. Ayan, tapos mamaya, kaya lang umulan eh. Meron na naman kaming ano, mi-meet upin na sidecar sana ngayon sa may ano pa rin, San Jose del Monte, Bulacan pa rin, Gumaok. Ayun.
Gumaok, Skyline? Ayan, Ay, Gumaok
Ay, Skyline yun. Gumaok yun. Ayan. Sa may Skyline. Sa taas yun ng ano, ang Skyline sa baba ng Gumaok. Kaya lang ano, malakas ang ano, ulan dito kaya pahinga muna kami. Ayan si Mami sa'yo, naghiga-higa muna. Ayan, thank you guys. Abutan ng ulan, okay lang. Basta sold ang ating items. Kahapon may isang sold, ngayon may isang sold. Okay na yun. Ayan, thank you. God bless sa inyong lahat.